Ay siya talaga na naman. Ayan oh. Kalaki na naman mga idol ng huli oh. Giliw-giliw. Banlog. Ay siya. Kwarta. <clears throat>
Kwarta. Kwarta. Ay ba?
Lalaki oh.
Giliw-giliw ba? Sana all.
May gelew-gelew na naman siya.
Dalawang malaki. Oh, may ano siguro to.
Pabili akong mis, mi, pabili akong mismis.
Ang balog yan ano.
Akala ko pala sira, ano ba na, ang dami huli.
May anim na kilo saka sa kulang apat.
Patay, ang one five.
Oh my God.
<laughs>
Kwartang linaw na naman.
Eh, pornong.
Tapos yan, may lapu-lapu pa oh.
Yung huli, huli ni pornong na pula ko, ganun kalaki kay Gerwin.
Mm.
Ay, oversize na daw yun.
Sa, oh.
Sige, po, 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 po.
Magkano
Dapat niyan mga
Ano siya?
po ang ganyan?
audio oh.
three sixty.
Ay, three sixty.
Sus, jackpot na naman oh.
Yung mga ganyan, di kalilak ganito, one eighty. Ay, three eighty, ganyan eh.
Yan, maliliit oh.
Lapu-lapo?
Hmm, ganyan.
Oh, buhatin mo nga. Yan.
Buhatin mo to.
Na, sabi ni Olay.
Ayan oh. Oh, ayan mo kung gaano kalaki. Tingin.
Yung parang may ano tiyan eh, parang mahigit limang kilo o anim, no?
Ayan mo. Oh. Oh, sus.
Ha?
Ay siya, dalawa.
Anim na kilo yan.
Buhatin mo yung dalawa.
Buhatin mo dalawa.
Oh, ayan mga idol oh. Yung dalawang huling malaki. Pag ano mo, dikit mo.
Oh.
Oh, talaga.
Ngi, ngi, ngi.
Laki. Tapos may lapu-lapu pa oh.
Ay, eh, tignan mo
Lapu-lapu,
Hindi malaki.
na.
i- ibuhatin mo rin yung lapu-lapu, tapos i- ano mo rin.
Hmm.
Kung gano'ng kalaki.
Yan, yung isang lapu-lapu oh.
Na. Favorite ko yan, ah.
Sana,
Oh, laki.
Favorite ko yan.
huwag kang ngiti.
Siya.
Meron, ay pabili ako.
Ha?
Oh, ay may paulam na yan.
Maglapu-lapu.
<laughs> Talaga.
Hmm.
No, ayun, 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 ayun.
Jack, jackpot ah.
Ayan guys. Jackpot na naman.
Magka ka, mag, ano, ano ba ito, walang
Si Rizal.
Bakit?
tagkiluhan.
Oh.
Hala?
Baka kinuhan.
Ha?
Talaga.
Ay, kay Ate Mel.
Yan, maghapon lang po hinuli kanina oh.
Tinan mo, nagkunik-kurog-kurog pa.
Hmm, mga kahuli lang, sariwa.
Ibibigay ni Mama yung malaki sa inyo.
Mga onay, onay, ha?
Sariwang sariwa, oh, ma, ma, ma
Ayoko, joke lang.
Oh.
ano, ma, ma, nag, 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 nagkikisay-kisay pa.
Ano, ano, ano.
Kisay, kisay. <laughs> Hala, nalanta na sa'yo. Maligo ka mamaya.
Sus.
Ilay! Lapu-lapo pala.
Sarap niya, no.
Oh, malunggay.
Lapu-lapo.
Ayan.
Hmm, ayan, haluan mo yung
Hmm, may malunggay na pati.
Panghalo na.
malunggay.
Naka-ready. Naka-ready na yung malunggay.
Ibalik mo yung tupperware ko, ah.
Kala ko nasa ano na naman.
Oh, ayan, oh.
Hintay ko lang si Junjun. Wala pala.
O, pahingi ng kiluhan, ay pag